I-rub ang kandila sa mga mapurol na gunting at magpapasalamat ka sa akin. Tumigil na akong gumastos ng pera. Kung meron kang mapurol na gunting sa bahay na hindi makapagputol ng kahit ano, huwag mo silang itapon o magbayad para i-sharpen sila. Ang ipapakita ko sa iyo ay gagawin mo sa buong buhay mo. Para magsimula, i-rub natin ang kandila sa buong gunting, katulad ng ginagawa ko dito, at ulitin ito sa magkabilang panig. Pagkatapos i-rub ang kandila, kakailanganin natin ng ceramic na lalagyan tulad nito. Maaari kang gumamit ng tasa o ano pang gusto mo. Ngayon, magbigay ng mabuting atensyon dahil narito ang lihim sa pag-sharpen ng iyong gunting. Huwag mo itong gawin ng ganito dahil magiging mas mapurol pa ang gunting. Ang tamang paraan ng pag-sharpen ay ganito. Gawin mo ang galaw na inirerekomenda ko at makakakamit mo ang nais na resulta. Maaari mong ulitin ang prosesong ito ng mga 15 na beses sa bawat panig. Dati nagkaroon ako ng maraming problema sa ganitong uri ng gunting. Pagkatapos ng kaunting paggamit, nawawala na ang kanilang talas, na nagpapabagal sa trabaho ng husto. At dahil ito ay isang simpleng uri ng gunting, hindi na ito sulit bayaran para i-sharpen, mas mura pang bumili ng bago, hanggang sa natuklasan ko ang kamanghamanghang teknika na ito at nagsimula akong ibalik ang talas ng gunting na tumutulong sa akin na makatipid ng pera. At ginagamit natin ang kandila dahil kapag ito ay inilapat sa gunting, kumakapit ito sa talim na nagsisilbing pampadulas. Binabawasan nito ang alitan sa panahon ng proseso ng pag-sharpen na nagbibigay daan sa iyo na mas mahusay na makontrol ang anggulo, na nagreresulta sa mas matalas at mas pare-parehong talim. Pagkatapos matapos ang proseso, maring makakita ka ng marka sa ilalim ng tasa, pero huwag mag-alala, i-rub mo lang ito gamit ang iyong daliri at madali itong matatanggal. Ngayon, kukunin ko ang parehong nakatiklop na bag at tingnan kung paano ito lumabas. Ay katulad ng makikita mo, kapansin-pansin ang pagkakaiba. Dati dudurugin lang ng gunting ang bag pero ngayon, madali nang maputol, walang effort. Kaya mula ngayon, kung mayroon kang lumang gunting sa bahay na hindi na nakakagupit, wala nang dahilan para itapon ito at bumili ng bagong pares. Gawin mo ang simpleng prosesong ito gamit ang kandila, tiyak na masusolusyonan ang iyong problema. At titigil ka na sa pag-aaksaya ng pera sa wala. Iyan ang tip para sa araw na ito. Sana nag-enjoy ka. Mag-ingat ka at magkita tayo sa susunod na video.